Hello mga kaani! Another vlog, another cooking serye. As you can see mga kaani, tayo ay magluluto ng ginisang sardinas na may pechay. Kumakain din ba kayo nito mga kaani? At kung wala pa kayong mga ulam mga kaani, tara, magluto na tayo. At ayan nga mga kaani, ako ay nagigisa na ng bawang at sibuyas. At after ko maigisa ang bawang at sibuyas, ay inilagay ko na yung tangkay ng pechay. Siyempre para palambutin muna natin kasi medyo matigas yan compared dun sa dahon. At mas inuna ko siyang ilagay kaysa dun sa sardinas. Later, ilalagay ko ang sardinas. Mas inuna kong ilagay yung tangkay kaysa dun sa sardinas kasi madudurog yung sardinas kapag inuna ko siyang ilagay. Iba-ibang way naman kasi tayo ng pagluluto, kaya ayan ang aking paraan ng aking pagluluto. At nung medyo malambot na yung ating tangkay mga kaani, inilagay ko na rin yung ating sardinas. Ayan. At syempre mga kaani, kailangan natin i-mix, mix, mix ang ating sardinas dun sa ating tangkay ng pechay. At syempre mga kaani, kailangan natin lagyan ng water yung ating lata ng ating sardinas. Yun ang ating isasabaw dun sa ating pechay. At syempre mga kaani, huwag natin kalimutang i-mix, mix, mix. Gaya ng aking ginagawa, pero dahan-dahan lang para hindi naman madurog yung ating sardinas. At syempre, ilalagay natin yung ating dahon mga kaani para maluto na rin siya. And huwag uling kalimutang i-mix, mix, mix. At ayan nga mga kaani, nalagyan ko siya ng kalamansi juice para mawala yung konting lansa at yung may asim yung ating ginisang sardinas na may pechay. Ganyan ako magluto, nilalagyan ko ng kalamansi. At ayan nga mga kaani, luto na ang ating ginisang sardinas na may pechay. Tara na kumain! At ayan nga mga kaani, luto na. Thank you for watching. Follow for more. And bye-bye. Have a nice day.